Yon, magandang umaga mga katropa. Long time no see, no hear. <laughs> Yan mga katropa, magandang umaga sa inyo. Nandito naman ang inyong boses ng mga tindero. Yan, tindero ko mga katropa, huwag niyo kakalimutan na boses ng mga tindero to. Ibig sabihin, yung boses ng tindero ay kabilang sa mga vendors. Yan mga katropa, di ba? Kaya kung napansin nyo, yung ating thumbnail sa vlog na ito ay tumatalakay sa isang bagong tawag dito, bagong party list group na tinatawag na vendors party list. Yan mga katropa. Siyempre dapat kasali tayo doon kasi sabi nga nila, itong vendors party list ay samahan at na magtatanggol at magtataguyod sa ikabubuti ng mga vendors sa buong Pilipinas. Eh siyempre concerned tayo doon mga katropa. Dahil tayo ay matawag ding vendors. Dahil tayo ay boses ng mga tindero. Yan mga katropa, di ba? Oh, hi! <laughs> Yan mga katropa. Yan ngayon mga katropa. Pero bago ang lahat, nais ko munang hilingan kayo ng isang bagay. Siyempre, yung hindi natin nakakalimutan lagi, kung nagugustuhan nyo ang aking mga vlog-vlog, ang aking mga pinagsasabi rito, huwag niyo naman sanang kalimutan na kayo ay mag-subscribe kung medyo masaya kayo. At kung hindi naman, pwede na rin sa akin yung like o kaya share, di ba mga katropa? O, di ba? Yeah. Wala namang bayad dyan mga katropa. Like nyo lang yung aking video, tapos i-share nyo kung pwede lang naman, nakikiusap ako sa inyo. At siyempre kung mas natutuwa naman kayo sa aking mga pinagsasabi ng boses ng mga tindero dito, ang kasali sa dito yung tinatawag na vendors pub party list. Pero mga katropa, personally hindi tayo kasama sa vendors party list. Yung mismong party list ha. Pero siyempre tayo ay considered na vendor. Kaya concerned tayo sa tinatawag na vendors party list. Yan mga katropa, di ba? Kung naaalala nyo, si isa sa mga ano dyan eh, nagre-represent sa vendors party list mga katropa, si Diwata. Diwata Pares mga katropa. Siyempre, dahil kasali si Diwata, medyo biglang pumutok tong vendors party list eh. Di ba? Pumutok talaga siya kasi para sa akin, ang lumalabas na ano mga katropa, ang lumalabas na mukha ng vendors party list, eh siyempre yung Hiwaga, ay Diwata, <laughs> Diwata Pares Overload. Siyempre, di ba, nung nag-file sila, wala namang kilala sa mga kasama niya mga katropa. Si Diwata talaga yung naging parang mukha ng Diwata Party List. <laughs> Vendors Party List mga katropa. Alright mga katropa, di ba? Yan. Yan ang topic natin ngayon mga katropa sa araw na to. Siyempre, sabi ko nga sa inyo, tayo ang boses ng mga tindero. Kaya kung boses tayo ng mga tindero mga katropa, tayo ay kasama dapat sa mga pinaglalaban, itinataguyod ng bagong party list group na Vendors Party List. Which is, meron tayong katanungan, mga katropa. Siyempre, pinag-aaralan natin yung mga bagay-bagay na yan. O nga pala mga katropa, bago ang lahat. Doon sa mga nagko-comment, ako po ay walang pinag-aralan. Ako po ay isa lamang tindero. <laughs> Kaya kasi may nag-comment sa akin mga nakaraang araw, mga katropa. Okay naman yon, yung comment naman nyo, eh, tinatanggap natin na, ano, ay tawag ito, tinatanggap natin na isang pleasure, mga katropa. Kasi siyempre, hindi naman lahat ng tao ay napapasaya natin sa ating mga vlog. Hindi naman lahat ng tao ay nagiging maligaya sa ating mga sinasabi. Hindi naman lahat ng tao ay naniniwala sa sinasabi natin. Pero siyempre, lahat naman tayo ay may karapatang magsalita. Lahat naman tayo pwede mag-comment. Lahat tayo mag-comment ng negative o positive. Okay lang yan. Basta sabihin niyo na sa kalooban niyo, mga katropa, okay lang yun, di ba? Ngayon, kung ikabubuti naman ng aking mga vlog, dahil matututunan ko yung mga bagay na comment nyo, kung tingin ko ay tama naman kayo sa pagkakataong yon, bakit ba? Sino ba ako magsabi na mali at mali kayo? Kung talagang tama kayo, eh di tama kayo, di ba? Siyempre, kung nagko-comment kayo sa aking mga video, ibig sabihin, pinakikinggan nyo ako. Ngayon, salamat, maraming maraming salamat sa mga nag-comment, negative or positive. Siyempre, lalong-lalo na yung mga negative comment kasi doon tayo natututo, mga katropa, kung ano yung mga mali natin. Pero sa vlog ko, mga katropa, hindi dito personalan. Hindi ako nagsasabi kung isang tao ay walang kakayanan, di ba? Kayo na ang bumasa, mga katropa, di ba? Kayo na ang bahalang umunawa. Kung tingin naman nyo ay may puntos yung aking sinasabi, eh salamat, di ba? Eh kung wala naman, eh mag-comment kayo. <laughs> Okay lang yun. Kahit murahin nyo pa ako sa comment, okay lang, di ba mga katropa? Ganun talaga. Siyempre, everybody has the right to say whatever they want to say. Because we are a democratic country, by the way. Alright, di ba mga katropa? Salamat. Salamat sa mga comment nyo at sa mga like, share. Salamat po. Ayan. Yan mga katropa, balik tayo. Kasi kung mapapansin nyo mga katropa, walang halos cut ang aking video. Tuloy-tuloy ito kung mag-ano tayo, kung tayo yung nagba-vlog ng kalahating oras mga katropa. Tuloy-tuloy yan, walang cut yan kasi iniiwasan natin yung cut para mapatunayan sa inyo na yung sinasabi ko dito ay galing sa aking puso at galing sa aking isipan. Di ba? Kaya gusto ko talaga wala akong kinakat. Kung ano yung lumabas sa aking bunganga, yun yun. Yun yun. Take it or leave it mga katropa. Di ba? Yan. O, di ba? Yan mga katropa. Ngayon, sabi ko nga, ang topic natin tungkol dun sa ano, sa bagong sumisikat na party list group na tinatawag na Vendors Party List. Yan. Nakalagay doon sa thumbnail ko mga tropa, di ba? Kahit manalo pa o makakuha ng sapat na boto para mag-represent ng Vendors Party List, hindi po makakaupo. Hindi po makakaupo si Diwatang idol nyo. Yan, hindi po. Dahil po dun sa, pag nag-file po kasi ang isang party list, meron sila tinatawag na ano, yung Meron silang pwedeng ilagay na 10 tao. 10 tao na kung sakaling, halimbawa, naka 300,000 votes ang isang party list o 1 million. Depende po yan kasi merong boto eh. Halimbawa, naka 300,000 yung boto ng isang party list. May isang representative po na uupo. Halimbawa, naka 1 million po yung party list. Dalawang representative na po yung uupo. Kung naka 2 million po yun, mas marami, di ba? Kaya marami po silang magre-represent. Eh, unfortunately, si Diwata, eh, ayon sa mga balita, eh, pang-anim po siya. Pang-anim siya sa nominee. Nominee, ang tawag ng mga katropa. Ibig sabihin, kailangan tumanggap muna ng sangkatutak na boto ang vendors party list bago makaupo si Diwata. <laughs> Di ba? Kasi sa mga balita, kung napakinggan niyo sa mga radio station, lalong-lalo particular dun kay Mr. Ted Failon. Ayan, shout out Mr. Ted Failon dahil nanood ako ng video mo, in-interview mo sila eh, di ba? Yung number one na nominee ng vendors party list. At doon napag-alaman natin mga tropa na yung nangyaring pagbubuo ng vendors party list, na tingin ko para sa akin mga katropa, hindi siya kumakatawan sa mga katulad ko. Yan ang katotohanan mga katropa. Hindi kumakatawan ang vendors party list para sa mga katulad ko at katulad ng iba pa dyan na vendors, di ba mga katropa? Kasi yung pagiging vendor mga katropa, ano yan eh, may mga ano yan, may mga batayan, di ba? Eh, unfortunately, itong number one nominee ng vendors party list, hindi siya vendor. Hindi siya vendor mga katropa. Napag-alaman nga doon sa interview ni dating Congressman Ted Failon, di ba? Nalaman na itong first nominee ng vendors party list, eh, may mga kontrata sa gobyerno. At pinakamalaki niyang negosyo ay mining company <laughs> mga katropa. Mining company. Tapos tatakbo ka sa Kongreso bila sa likod ng isang party list group. Sa likod ng isang party list group mga katropa, vendors party list. Pero ikaw ba ay vendor? Matatawag ba nating vendor ang isang tao na nagmamay-ari ng isang mining company? Kaya mga tropa, isip tayo ha. Yan. Kaya yung mga vendors na kamukha ko, hindi porket sinabi na may vendors party list, atin na yon. Hindi porket sinabi na ang vendors party list eh, para sa mga vendor, eh kasali tayo doon. Kailangan po, bago tayo bumoto dun sa party list na iboboto natin, tingnan din natin kung ano yung qualifications, yung mga personalidad na magre-represent sa vendors party list. Yung mga nominee ba nila, isa-isahin natin ano yun, alamin kung sino sila. Eh si Diwata, aminado tayo na si Diwata eh totoo namang vendor kasi nung sumisikat yung kanyang mga Sa vlog yung ano, sa social media yung mga pinagagawa ni kapatid na Diwata, eh maganda naman talaga. Do sumikat siya, nagamit niya yung social media, pero nakita mo naman deserve siya sa ginawa niya. Kaya sumikat siya, kaya gumanda yung ano niya, yung pagkatao niya, gumanda yung sitwasyon ng buhay niya ngayon kasi nagsikap naman siya, nagsimula naman siya sa baba, eh, di ba? Pero hindi ko naman sinasabi na lahat ay tama, di ba? Pero okay yun, tama naman yung kay Diwata. Kaya lang, ang akin lang, mga katropa, pangamba ko lang. Para sa akin lang, parang nagamit lamang po si Diwata. Di ba? Isinama si Diwata sa isang party list group na hindi niya masyadong inalam, mga katropa. Hindi naman natin sinasabi na hindi alam ni Diwata yon. Pero mga katropa, isipin niyo. Nag-file ka ng candidacy para sa party list bilang isang nominee sa isang party list group, which is yung number one na nominee ng vendors party list ay hindi naman po vendor. <laughs> Tapos yung pangalawa, dati yung second nominee po ng vendors party list, hindi din po siya vendor. Dati siyang konsehal ng isang lugar. Tapos meron siyang konting cases, mga katropa. Ibig sabihin, kung makakuha man ng 1 milyong boto ang vendors party list, ang uupo ay yung first nominee saka yung second nominee na hindi pa ho kasama si Diwata ron. Si Diwata ay pang-anim na nominee po. Ayan, isipin nyo, ilang milyong boto ang kailangan makuha ng vendors party list para lang makaupo sa pang-anim na pwesto o bilang nominee si Diwata. Imagine mga katropa, dito lumalabas mga katropa, dito lumalabas na yung may mga party list kasi mga katropa na talagang tama naman at karapat dapat na mapabilang sa Kongreso. Siyempre, yung sinasahuran din niya mga katropa, meron din silang mga pondo, meron din silang gastos mga katropa, may sahod mga katropa. Pero ano bang mga party list ang nararapat at hindi nararapat? Minsan nagagamit na mga katropa. Ang akin, ang masakit na katotohanan mga katropa, ay ano na, minsan na, ayan, nagagamit na mga katropa. Ang gulo mo! <laughs> Nag-aaway sila mga katropa, nag-aaway ang mga aso ko dito. <laughs> Ayan, ayan. Uy, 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 uy. Kayo mag-away, nagkakagata sila. Yan mga katropa. Ano, minsan tingin ko nagagamit na rin yung ano eh, nagagamit yung party list na ng ilang mga tao na gustong makaupo at magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Napakasakit na ginagamit nila yung ano isang sektor po ng ano ng mamamayan. Kamukha niyan yung vendors party list, di ba? Merong One Rider party list, yung sektor po yan ng mga rider. Kasama po ako diyan sa mga nagra-ride eh. Kaya yung mga panukala ng first One Rider, eh, atin pong sinusundan yan at pinapanood at sinusubaybayan. Pero maganda pong ginagawa nila. Tapos ito po, may mga ano pa po, may mga party list na Ang Mangingisda party list, mga ganun po siya. Marami po. Kaya lang, ang masakit na katotohanan, mga katropa, minsan yung batas, na magandang batas, na umiiral sa ngayon, eh medyo sinasamantala po ng ilan. Sinasamantala po. Ang mukha na po yan ng sinatawag sa inyong vendor party list. Actually, isa ako sa mga natuwa dyan, mga katropa, kasi bilang isang may-ari ng isang maliit na sari-sari store, ako yung kinukonsider ko, mga katropa, ang aking sarili na vendor. Di ba, mga katropa? Vendor tayo. Yung vendor na sari-sari store, yung vendor ng buko, yan mga katropa. Vendor ng balot, mga katropa. Vendor ng fishball, yan. Vendor sa palengke, yung titinda lang gulay-gulay dyan, manok, yan. Mga sila mismo yung mahawak ng mga paninda nila. Yun ang tinatawag na vendor. Yung mga nagkakariton, na may dalang mga gulay, prutas, mga ganun, mga katropa. Yun ang para sa akin lang, eh yun ang mga vendor. 'Di ba? Yun yung sektor na gustong ikatawan ng vendor party list. Na gusto ha, take note ha, gustong ikatawan ng vendors party list. Pero, <laughs> ayan mga katropa. Kung isisiya sa atin nyo yung number 1 na nominee ng vendor party list, para sa akin, hindi ko siya makukonsider na vendor. <laughs> Di ba? Kasi meron siyang mining firm. Ayon yan doon sa interview ni dating Congressman Ted Failon, yan, na nasa ABS-CBN, di ba? Yan eh. Diyan tayo nagbase, isa yan eh. Tapos yung second nominee, eh, dating konsehal na nagkaroon ng kaso yata, mga katropa. Isipin nyo, may kaso, illegal firearms. O, walang unlicensed firearm. Yan, mga katropa. Yan. Tapos, yung ganun, mga katropa, isipin mo, yung vendors party list, maganda sana yung hangarin. Dahil nga, siyempre, magre-represent ng mga vendors na kamukha ng inyong lingkod at ng marami pang ibang Pilipino na nagtitinda, di ba? Pero, unfortunately, ito po'y nagagamit lamang. Para sa akin yan, mga katropa, parang nagagamit lamang yung yung party list na yan para sa kapakinabangan ng ilan na hindi naman talagang nagre-represent o hindi naman talaga kabilang do sa party list na gusto nila ikatawan. May isang pangyayari na yan, mga katropa, dati. Kung naalala nyo, isang anak ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo ang nagtayo ng yung security guard party list. <laughs> Yung magkakatawan ka sa security guard party list. Akalain mo, hindi ka naman security guard. Oh. Ano naman alam mo doon sa pagsi-security guard? Ang akin lang, mga katropa, kung magre-represent ka ng isang party list group, kamukha nung kamukha nga nung One Rider. Si Kerne, Congressman Bosita, talaga siyang rider talaga siya. Alam niya yung kalagayan at ramdam niya yung nararanasan ng mga rider. Di ba? Saka sa pag-ikot-ikot niya, dahil sa dati siyang pulis, alam niya naman yung talagang sitwasyon ng rider, di ba? Naging pa siyang HPG. Alam niya yung sitwasyon ng nagmumotor eh, di ba, mga katropa? Alam niya yung sitwasyon ng kalagayan, pakiramdam, yung damdamin ng mga rider. Kaya nare-represent niya ng maayos yung ano eh, yung sektor na kanyang ginagalawan. Yun yung akin, mga katropa. Ang problema lang, karamihan din po sa mga party list ngayon, marami po yan ha, hindi ko sinasabing yun lang yung ano, yung vendors party list. Marami po kasing party list talaga, sa totoo lang, na nariyan sila pero hindi talaga nila nire-represent ng totoo yung sektor na sinasabi nilang ginagalawan nila. Kamukha na lang nitong bagong usbong na vendors party list na ang mukha ng vendors party list eh si Diwata. 'Di ba? Nakita niyo sa mga balita, si Diwata ay nag-file ng kanyang candidacy bilang nominee ng vendor party list. Nandun pa siya, nakaganon, 'di ba? Nakaganon siya, nag-file siya. Pero sa akin, para sa aking palagay, siya ginamit lamang na mukha ng vendors party list. Hindi talaga siya makakaupo, mga katropa, dahil pang ilan siya sa nominee. Eh alam niyo naman, may certain number of vote ang isang party list para makapaglagay ng isang nominee sa Kongreso. Kamukha nga nung One Rider, dahil naka 1.2 million sila, meron silang dalawang representante sa Kongreso. Sa katauhan ni Colonel, dating Colonel Bosita at ni Gutierrez, di ba? Kaya Congressman Gutierrez, di ba? Naririnig naman niyo sa mga congressional hearing, naririnig niyo si Colonel Bosita, naririnig niyo si Congressman Gutierrez, di ba, mga katropa? Yan sila. Kaya kasi nakakatanggap sila ng 1.2 million na boto nung nakaraang eleksyon, nung naiboto yung One Rider, di ba, mga tropa? Ito naman ngayon, halimbawa, naboto o bumoto o nanalo ang vendors party list, ang nakatanggap ng 1.2 million votes, mga katropa, sabihin ko na sa inyo katotohanan, si Diwata, hindi siya makakaupo kasi ang uupo yung first nominee saka second nominee. Eh saan na si Diwata? Samantalang siya yung mukha ng vendors party list. Siya yung numero unang kinukunan ng picture doon. Siya yung sikat doon, madaling salita. Dapat, ang mangyayari ngayon, yung mga tao na botante, boboto sila sa vendors party list. Hindi naman dahil doon sa vendors party list. Boboto sila dahil kay Diwata. Diba? Dahil kay Diwata. Kasi si Diwata yung mukha ng vendors party list eh. Siya talaga naman talaga yung ano, dahilan kung bakit puputok ngayon sa social media o sa pampubliko ngayon, yung bang uso ngayon, yung vendors party list. Kasi nga, dahil kay Diwata. Pero tanggalin mo si Diwata doon, mga katropa, eh, I doubt kung mananalo siya. Mananalo yung vendors party list. I doubt, di ba? Kaya lang, kasi kung pansinin niyo, mga katropa, karamihan ng mga tawag dito, yung mga party list group, ang lagi nila nilalagay A, A, B, C kasi yan eh. A, tapos 1. Kasi pagka sa listahan po kasi ng pagboboto ka sa party list, nagsisimula sa A, B, C po, alphabetical, di ba? A, B, C, D, E, F, G, di ba? Hanggang Z po yan. Kaya kung Vendors Party List, sabi pa ho yun, V as in victory, ang layo na sa ilalim po yun. Eh alam niyo naman yung Pilipino, tayo mga Pilipino, medyo mainipin tayo eh. Kung ano yung makita natin sa unahan, yun yung ating binoboto. Di ba, kamukhaan, di ba? Ganun eh. One rider, may one. Para nasa unahan ka. O, di ba? Agila, party list. Agila A, di ba? Eh kung B, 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 ano pa? V as in victory, Vendors Party List, maboto kaya? Siyempre hindi mga to, napakaliit ng chances kasi malayo eh, mahaba na yung party list, oh, sa listahan, ganyan kahaba yun. Oh. Isa-isay mo yun, haba, layo, di ba? Pero dahil sa kasikatan ni Diwata sa mga panahong ito, malaking bagay yun mga katropa. Hahanapin talaga ng tao yung vendors party list dahil kay Diwata. Yan. Ang tanong, makakaupo ba si Diwata? Malabo, kasi kailangan magkaroon ng sangkatutak na boto yung vendors party list para makaabot kay Diwata. O, di ba? Yun lang. Kaya sinabi ko sa thumbnail ko kanina, kahit manalo pa yung vendors party list, malamang at sa malamang, hindi pa rin makakaupo si Diwata bilang representative ng vendors party list kasi pang ilan pa siya ron sa nominee mga katropa. Ganun yun. Yan. Kaya, so far, sa akin, the end of the day, sa oras na to, sinasabi ko sa inyo na hindi ako naniniwala <laughs> na yung vendors party list eh magre-represent sa atin. Lalong-lalo na sa atin dahil tayo mismo yung boses ng mga tindero tayo mga katropa eh, di ba? <laughs> Siyempre, kaya nga ang sinasabi natin, boses tayo ng mga tindero kasi totoo naman tayo nagtitinda. Eh, paano tayo re-represent ng isang tao o isang ilang nominado na wala naman silang alam doon sa sinasabi nila? Hindi nila nararamdaman yung feeling. Hindi nila nararamdaman personal yung sinasabi nila na i-represent nila ang sektor. Di ba mga katropa? Kaya yun mga katropa, isip-isip kayo bago kayo bumoto sa darating na 2025 para sa party list group. Piliin lang natin, aralin natin kung sino yung mga party list na totoo na magre-represent sa kanilang mga sektor na ayon sa kanila i-represent nila. Yun. Kailangan pag-aralan natin, hindi lang tayo titingin doon sa ano, sikat yung ano, yung isa sa mga miyembro doon kasi tandaan nyo, may nominee ha. Halimbawa, 10 yung nominee, pang-siyam yung sikat na tao. Kahit manalo pa yung party list, makatanggap ng sangkatutak na boto, pero hindi umabot doon sa number of votes na para makapasok yung sikat na tao yun, hindi makakaupo yun, mauuna pa rin. Mga katropa, mauuna pa rin yung mga first nominee, second nominee, third nominee. Oh, di ba? Oh, paano yan? Oh, di ba? Yan ang something to think about mga katropa. Kailangan piliin natin yung party list na totoong nagre-represent kung anong sektor ka man nandoon. Halimbawa, sektor ka ng ano, tayo, sektor tayo ng mga nagtitinda, vendor. Dahil ba vendor tayo, boboto na natin yung vendors party list. Alamin muna natin kung ano yung, sino yung mga tao nominee na magre-represent para sa atin. Baka naman hindi totoo. Baka naman hindi sila dapat. O wala silang karapatan na i-represent tayo mga katropa, di ba? Sayang naman yung boto natin.
Madaling salita, manalo man sila, hindi tayo makikinabang doon. Ang makikinabang doon sila lang. Yung sino mang nominee ang uupo, siya ang makikinabang doon, mga katropa. Diba? Samantalang tayo bumoto dahil naghahangad na yung grupong yon o yung party list na yon ay makakatulong sa atin. Pero, ginamit lang po tayo o gagamitin lang tayo para sa kanilang pansariling kagustuhan. Di ba, mga katropa? Paano mo i-represent yung isang sektor kung hindi mo alam at hindi mo alam at hindi mo nalalaman? Di ba? Napakahirap noon. Ang purpose kasi, mga katropa, ng party list, para marinig yung boses. Marinig yung boses ng sektor o sektor ng mga manggagawa. Ayan. Marinig. Sila yung magiging boses natin doon, mga katropa. Sila yung magre-represent sa atin. Sila yung nakakaalam dapat nung ano yung kalagayan natin. Sila ang nakakaalam dapat kung ano yung pangangailangan natin. Yun yung dapat na party list. Yun talaga yung essence ng party list, mga katropa, di ba? Ngayon, tanong uli. Kung yung magre-represent sa'yo o nominee ng party list na iboboto mo ay walang kainalaman o walang kaalaman doon sa kalagayan, kung ano man ang meron ng sektor na kanyang nire-representa, eh kagaguhan, di ba, mga katropa? Kagaguhan talaga yon. Eh, paano ka makakapag-isip ng batas? Paano mo maipaglalaban yung sektor na pinaglalaban mo? Kung hindi mo nararamdaman, wala ang puso mo doon, wala ang isipan mo doon. Paano yan? Ipaglalaban mo yung isang bagay na wala kang alam? Gullible. <laughs> Gullible yun, mga katropa. Pag ganun ang sitwasyon, mga katropa, niloloko nila tayo, mga katropa. Di ba? Maliwanag na maliwanag na niloloko tayo at ginigisa tayo sa sarili nating mantika. Binoto natin dahil umaasa tayo na tayo irerepresenta nila. O, binoto natin sila para bigyan sila ng karapatan para maging para sa kanila lahat ng pakinabang. Ganun ba, mga katropa? Kaya mga katropa, maging matalino tayo. Sa totoo lang, ang Pilipino kailangan talaga maging matalino tayo kasi kung ano man mangyayari sa atin sa mga darating na panahon, para sa ating sarili, para sa ating mga anak, sa darating pang henerasyon sa mundo, sa Pilipinas, eh, ngayon pa lang simulan na natin yung isipin natin kung sino yung mga taong ilalagay natin doon. Huwag nating hayaan yung mga ilang tao na gustong magsamantala na magkaroon ng posisyon para sa kanilang pansariling kapakinabangan, di ba? Ipiliin natin yung mga tao na ano na alam natin na may malasakit, may pagpapahalaga, may damdamin, may puso't isipan para sa sektor na kanilang ire-represent. Hindi yung tumakbo lang sila para manalo at gamitin yung mga ibang tao o ilang sektor para manalo sila. Pero wala naman talaga silang ano, wala naman talaga silang hangarin na makatulong sa inyo. Wala. Wala. Ang hangarin lang nila yung personal nila, sarili lang nila, mga katropa. Wala silang hangarin tulungan kayo. Sabi lang nila yon, mga katropa. Pero sabi ko nga sa inyo, Napakahirap mag-represent o ng isang bagay o napakahirap ipaglaban ng isang paniniwala kung hindi mo pa naniniwalaan, mga katropa. Kung hindi ka naniniwala sa isang bagay, mahirap pong ipaglaban yan. Kung wala ka sa ganung sektor talaga, napakahirap bigyan ng ano yan, katuwiran. Di ba mga katropa? Kaya sana sa susunod na eleksyon ngayon 2025, boboto na naman tayo ng mga representante. Congressman yan mga katropa ha? Party list representative yan. Congressman yan. O yan. Sana piliin natin. Di ba? Piliin natin. Isa lang yata, eh, di ba? Isa lang yung boto natin na ano. Kaya, huwag natin sayangin mga tropa yung boto natin, di ba? Huwag natin sayangin dahil involved diyan yung ating pansariling, yung ating ano, yung ating sektor, yung ating personalidad, involved diyan yung bansa, di ba? Involved diyan yung mga tao na nangangailangan sa tulong sa ganyan. Huwag po natin sayangin, ibigay natin sa mga tao na hindi karapat-dapat. Huwag po, huwag po. Huwag po natin sayangin yung botong yan. Dahil sabi ko nga sa inyo, nagpapantay lamang po ang karapatan ng mayaman at mahirap pagdating sa boto. Ang boto ng mayaman, isa lang, at ang boto ng mahirap ay isa lang ang bilang. Di ba mga katropa? Kaya dapat, bago natin ilagay ang sino mang party list na iboboto natin ngayong 2025, kilalanin po muna natin. Huwag po natin tingnan yung pangalan na vendors party list. Vendor ako, boboto ko yan. Alamin muna natin kung sino yung mga personalidad o nominated. Di ba? Kung sino yung nominee 1, nominee 2, nominee 3, nominee 4, nominee 5. Alamin muna natin yan kung sino yan. At alamin natin kung sila ba ay may kaalaman, sila ba ay may puso, nandun pa ang isipan nila sa sektor na kanilang inire-represent. Hindi po sapat yung nirepresent ko lang yung isang grupo o isang sektor. Okay na, hindi po yun. Kailangan yung magre-represent po sa anumang sektor ng party list eh may kaalaman directly dun sa sektor na kanilang inire-represent. Yun lang mga katropa. Sana nakarating tayo ng maliwanag. Sana naipahatid natin yung ating mga saloobin ng maayos. At kung kayo merong comment mga katropa, pwede kayo mag-comment. Negative o positive, mag-comment kayo. Tatanggapin ko yan. Dahil siyempre, natututo tayo sa mga comment nyo. Kung yung comment nyo ay negative, tatanungin natin sa sarili natin kung dapat nating baguhin yung ating mga sinasabi. Sa ikabubuti ng lahat, babaguhin natin. Pero kung tama naman po ang ating mga sinasabi, ipaglalaban natin yon. Ayan, mga katropa. Kaya huwag kalimutan mga katropa, mag-like, mag-share, kung pwede naman. At kung talagang natutuwa-tuwa pa kayo, i-subscribe na rin nyo ako. Tapos i-click nyo yung notification bell para tuwing upload ko ay malalaman nyo.
Papag yun sa ano yung screen ng mga cellphone nyo, di ba? Para nalaman nyo, oy, si boses ng mga tindero may upload na naman. Ano naman kaya kalokohan na ito sabihin nito? Yan, mga katropa, ha? Alright, maraming maraming salamat. At syempre, tuwing huli ng ating o katapusan ng ating mga vlog, isa na sinasabi natin. Alright, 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 and babu!